pagsisiyasat po. Sana naganap po di ito, sapagkat ginoong Pangulo, ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang Huwebes, uh, Webes, meron pong naglabas na isang uh, uh, journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagnat ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay... Ano po yung... Middle finger po. Habang-habang ah, oh, oh. habang nagtayo daw po ay uh, mm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-plog mm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat. Mm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka uh, gilong tagapangulo. Sapagkat noong pong dati, na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh naglabas po kaagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Mm -hmm. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng, ng akusasyon na ito. sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong ipalam hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong hmm. religion ko hingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po'y malaking kapastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo, wag niyo akong siraan. Yun po, maraming salamat okay. po.